Muna kay Bagyong Dante, huling nakita yan sa layong eight hundred eighty kilometers silangan huyan ng extreme northern Luzon at taglay pa rin ang lakas ng hangin umaabot sa fifty-five kilometers per hour near the center at pagbugso po ng hangin na umaabot sa seventy kilometers per hour. Kumikilos ito pahilagang kanluran sa bilis na twenty-five kilometers per hour. At kung makikita nga po natin sa ating latest imagery ng satellite imagery ay malayo po ang sentro nito sa ating kalupaan. So hindi po ito nakakaapekto sa anumang bahagi ng ating kalupaan in terms of wind o hangin niya. Kaya sa nakita po nating analysis sa mga susunod na oras at araw ay hindi rin po ito makakaapekto yung hangin nito kung kaya't hindi po tayo nagtaas ng signal sa anumang bahagi ng ating archipelago. Samantala, ang nakikita po nating concern dahil dito kay Dante ay yung kanyang lokasyon at posisyon po ay very favorable para makapaghatak pa or makapag-enhance pa lalo ng habagat sa malaking bahagi ng ating bansa. At yung habagat po na yan, siya pong nagdudulot ng mga pag-ulan sa malaking bahagi po ng Luzon at ilang bahagi ng Visayas. Samantala, update din sa L P A na nasa extreme northern Luzon. Huling nakita yan sa karagatan ng Kalayaan, uh, Calayan Islands, Calayan, Cagayan. At sa nakikita po nating analysis ngayon, mataas na rin ang tsansang mabuo ito bilang isang bagyo in the next twenty-four hours. At kung maging bagyo po ito ay papangalanan po natin itong si Bagyong Emong. At by the time na kung ito po ay maging bagyo, ay agad-agad po tayong magtataas din ng signal sa ilang bahagi ng Northern Luzon dahil sa proximity nito o dahil malapit nga din po ito sa ating kalupaan. Sa nakikita po natin sa ating analysis, posible po na galing dito sa Balintang Channel ay bababa po ito dito sa may karagatan ng Ilocos Region and then eventually po ay babalik po ito pahilagang silangan. Kaya't mag-antabay po tayo sa magiging updates ng PAGASA dahil crucial po ito at bukod sa uh, signal, posible tayong, posible tayong magtaas ng signal sa ilang bahagi ng Northern Luzon ay maghahatak pa rin ito ng habagat o southwest monsoon. Samantala, meron pang L P A o isang another low pressure area sa labas ng ating area of responsibility. Huling nakita yan sa layong two thousand five hundred twenty-five kilometers silangan ng Eastern Visayas. Pero sa kasalukuyan, as you can see po, napakalayo po nito. So, nasa labas pa po yan ng P A R. At uh, sa ngayon, uh, mababa naman ang chance ng pumasok po ito ng ating area of responsibility. Gayunpaman, patuloy po tayo mag-monitor sa magiging updates ng PAGASA ukol dito. In effect pa rin ho ang ating weather advisory sa malaking bahagi ng Luzon. As you can see, ay halos buong Luzon nga po may weather advisory at ilang bahagi po ng Western Visayas. So, umpisan natin yung more than two hundred millimeters of rainfall posible pa rin sa araw na ito dito sa Zambales, Bataan at sa Occidental Mindoro. So, malawakan o widespread na mga pagbaha pa rin ang pwede po maranasan ng ating mga kababayan doon dahil sa halos patuloy na pagulan na dulot ng habagat. Samantala, one hundred to two hundred millimeters of rainfall naman ang pwedeng maranasan sa araw na ito dito sa Benguet, Pangasinan, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Metro Manila, Rizal, Cavite, Laguna at maging sa Batangas. Habang fifty to one hundred millimeters of rainfall naman ang pwedeng maranasan doon sa Ilocos Norte, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ilocos Sur at maging sa La Union dahil po sa epekto ng low pressure area na nasa extreme northern Luzon At uh, dahil naman sa habagat, possible din ang fifty to one hundred millimeters of rainfall sa Ifugao, Nueva Vizcaya, Nueva Ecija, Bulacan, at maging dito po sa Quezon Province, Marinduque, Oriental Mindoro, Romblon, Masbate, Antique, dito sa Iloilo, Palawan, Catanduanes, Camarines Sur, Albay at Sorsogon. By tomorrow, possible pa rin ang matitinding mga pagulan dito po sa Zambales at Bataan dahil pa rin huyan sa habagat. And then one hundred to two hundred millimeters of rainfall naman ang pwede pa rin maranasan by tomorrow sa Ilocos Sur, La Union at Benguet dahil po sa uh, low pressure area o sa sirkulasyon na nasa extreme northern Luzon. And then dahil sa habagat ay one hundred to two hundred millimeters of rainfall pa rin ang pwedeng maranasan sa Pangasinan, Pampanga, Bulacan, Metro Manila, Rizal, Cavite, Laguna, Batangas at Occidental Mindoro. Habang yellow naman o fifty to one hundred millimeters of rainfall sa Ilocos Norte, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Nueva Vizcaya, Nueva Ecija, Tarlac, dito sa Quezon Province, Marinduque, Oriental Mindoro, Romblon, Palawan. And sa third day or in the, or in the next uh, third day, doon po sa araw po ng Friday, posible pa rin ang one hundred to two hundred millimeters of rainfall sa Ilocos Norte, sa Abra, sa Apayao, Ilocos Sur, La Union at Pangasinan, maging sa Zambales at Bataan. Habang fifty to one hundred millimeters of rainfall naman sa Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Metro Manila, Rizal, Laguna, Cavite, Batangas, Occidental Mindoro, maging dito po sa lalawigan ng Palawan. Samantala, wala po tayong gale warning sa ngayon sa anumang bahagi ng ating mga baybaying dagat, pero katamtaman hanggang sa maalon ng kondisyon ng karagatan sa northern at western section ng Luzon, kung kaya't patuloy natin pinag-iingat pa rin ang ating mga kababayan dahil syempre maliban dito sa hangin na ito na katamtaman hanggang sa malakas o sa pag-alon na katamtaman hanggang sa maalong kondisyon, ay masama din po ang ating panahon dahil pa rin sa presence o sa pag-prevail nitong habagat at ng L P A na nasa extreme northern Luzon.